Ayan, magandang hapon mga kaga. Oras natin ano? Ayan, three eighteen ng hapon. Ayan, patuloy pa rin ng ulan. Kawawa naman tong ating kabayo. Siya nakasilong pero siyang basa. Grabe na. Ang ulan. Buti pa to, oh. Hindi masyadong basa. Medyo humina na yung hangin ngayon mga aga. Buti na lang. Medyo humina. At may ano nga pala ako dito, may napansin ako sumisiyap-siyap na inakay. Inakay ng ibon. Nandito siya, oh. Ayan siya, oh. Ah. Biglang lilipad. Baka lumipad ay. Baka umalis pa. <laughs>
Baka basang-basa.
Yung mga aga, oh. Kawawa naman. Ito na lang siya doon, hayaan lang natin para hindi ano, mabulabog. Baka lumipad pa eh. Oh, mga saging na na ano, natumba. Ano to? Ayan, three twenty ng hapon. Medyo gumanda na ang ano natin. Panahon, hindi na mahangin. Ulan na lang. Walang tubig, kaya ayan, oh. Kaya tayo titis ngayon sa mga tubig ulan. Wala rin kuryente kasi yun nga, kanina pa nag-brown out na. Grabe, na ano na tayo dito, napasok ng tubig. Grabe ka, ano? Bagyong Kristine.
Matindi rin ang ano mo, ang iyong dalang ulan dito sa aming lugar. Yan, madilim sa atin. May mga tulo-tulo na rin dito mga aga. Lalo sa kusina. Lalo hindi natin kita oh. Kaya nagbarado yung alulod ko dyan, kaya inakyat ko kanina. Woo! Dito, may tulo rin sa parte na to. Lalo doon sa may mga damitan ko dyan. Yan lang mga aga, update natin sa hapon na ito. Arit sa Laguna. At yan ang dulot ni Bagyong Kristine. Ay, ingat pa rin po ang lahat. At sigurado, uh, ano na yan, baha-baha na sa mga iba't ibang lugar. Yan lang mga aga. Ingat kayo. Yan mga aga. Update tayo. Update, update. Ano na oras ba natin ngayon?
Kahit tangin na siguro ng hangin ng mga alas tres.
Ayan. nine sixteen ng gabi. Medyo ano na, medyo kumalma na yung paligid.
Ano pre?
Nawala na yung hangin.
Kulang lang siya para pre, ano sa...
Uh, ulan na lang natitira. At syempre, mga kapitbahay natin, ganun pa rin.
Kaya ano pre, yung kulang sa
At syempre, ating sisilipin lang mga aga, yung ano dito, yung inakay ng ibon na nandito sa sumilong sa ating bintana.
kulang sa araw yan.
Oh. Ayan, nakikita nyo. Ayan siya mga aga. Oh. Tulog siya dyan.
Dapat pre siguro mga
Ayan, hindi na natin kanina masyadong inabala kasi baka lumipat pa siya ng pwesto.
para
Eh, pumunta siya dyan sa mga puno. Mas ano pa siya, mawala siya sa tamang sinisilungan, naligtas siya. At sana hindi rin siya madali ng pusa. Ayan, may mga pusa kasi dito sa paligid mga aga. Nandiyan naman siya sa taas, oh. Ayan, maganda yung silong niya. Maliit pa siya inakay, parang hirap pa siyang lumipad.
pangalawang tumba na yan pre. Yung unang tumba, di ko talaga mailabas.
Oh, makikita nyo.
Hindi ko talaga eh.
Bukas pagka tahimik na maganda na yung panahon, kumalma na, eh makalaya na siya. Makalipad siya ng maayos dyan sa paligid. Yan lang mga agang update natin. Ano, pare? Ayos ba yung mga saging dyan?
Taba. Quality.
<laughs> Yan masarap, pare.
Sarap na tayo ito.
Ano?
Ah. Aw!
Ano yun?
<laughs>
Ano?
May bunga pa.
Ah, pasok tayo, pasok. Basa din sa harapan natin. Pinasok ko natin ito ating ano, motor dito sa loob. Mamaya pandarin natin para mag-charge tayo. Yan lang.